Hello mga ka-good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning! Ayan mga ka-good morning. So, <laughs> good morning tayo ngayon mga ka-good morning. So, ngayon mga ka-good morning ay nandito kami sa kay Thelma Lantern. Ayan, so si ate yung may-ari dito nung nandoon sa gilid. Ayun, so mamaya i-interviewin natin mga ka-good morning. So, ayan mga ka-good morning, no? Uh, tuwing sasapit ang Kapaskuhan mga ka-good morning ay syempre kumikinang-kinang talaga ang mga lantern ng Pampanga, no? So, this is one of a pride of uh, Pampanga, no? Yung mga parol ng Pampanga, Pampangueño, ayan. So, sila talaga ang number one dito sa Pampanga mga good morning, no? So, ngayon mga ka-good morning, no? Tignan mo mga ka-good morning, ang gaganda ng mga ano nila. Merong mamahalin dito, merong meron ding mga mumurahin lang din, no? So, mga ka-good morning, kung gusto nyong bumuli, bumili ng ano, uh, mamahalin sa kanya. <laughs>
Hello, good morning.
Ano ba sasabihin mo? Wala kang sasabihin.
Wag muna. Ano sabihin ko? Hello, mga good morning. This is your babaeng burika.
<laughs> So, ayan mga ka-good morning, no? Um, uh, tuwing sasapit ang Pasko mga ka-good morning, so, yung itong daanan dito mga good morning ay kumikinang-kinang dahil sa sobrang ganda ng mga lantern, mga parol ng Pampanga mga good morning. So, ito talaga ang pinaka, uh, ito ang isa sa pina, pinag-imamalaki ng mga Pampangueños, no? So, uh, I think, I think, <laughs>
Kailan ba ang lantern? Di ba may lantern festival tayo?
oo, oh, may lantern festival. I think, uh, ito, ito talaga ang ano mga good morning, no, yung isa sa pinagmamalaki ng Pampanga. So, I think, uh, uh, alam ko international ang ang ano ang parol ng Pampanga mga good morning kasi kahit sa ibang uh, kahit sa ibang lugar mga good morning, sa ibang bansa ano, mga good morning ay andoon ang mga parol ng Pampanga mga good morning.
True.
So, mga good morning, kung gusto niyo bumili ng parol, mga lantern or whatever na kumikinang-kinang, dito lang kayo kay uh, <laughs> Tel Ate, anong pangalan ng ano mo?
Thelma. Telma, di ba?
Ayan, Telma Lagda Lagdaan Lantern. Ayan. So, dito lang yan. Uh, located po ito dito sa may uh, uh, Aria Place.
Aria Place.
Aria Place. Harap lang ng Western Union, mga ka-good morning. No? So, kung gusto nyo bumili dito mga good morning, ay bumili na kayo kasi baka kayo ay maubusan. Di ba mga ka-good morning?
Yes!
So, ngayon mga good morning ay pupuntahan natin yung may-ari mga good morning.
Tanungin natin kung magkano yung presyo bawat.
Siyempre, i-interview natin siya kung, kung oo, para, oo, ayun, para alam nila kung magkano yung mga, yes, magkano kaya to burikat, no?
Para alam nila kung magkano. Katulad nitong angel na.
So, ayan mga ka-good morning, no? Uh, ipapakilala natin yung uh, may-ari ng uh, pwesto na to mga good morning. Ate! Ate, halika ate. Uh, si ate, dito tayo ate, yung, ma, yung lubog, dito tayo sa maganda tayo, ayan. Burikat dito ka, ayan.
Yan at
Hi ate, ano pangalan mo, te?
Telma Lagdaan.
Ayan, si Ate Telma Lagdaan, siya yung may-ari dito sa Lantern at mga parol, mga ka-good morning, no? So, ate, um, magkano naman yung mga parol sa mga lantern nyo? Halimbawa, itong, itong, ito na to, ate.
Eiffel Tower.
Ayan, ayan, magkano yan, ate?
twelve thousand
O, twelve thousand, pero talagang ang ah, fifteen.
fifteen thousand.
So, pwede pang tawagan, tawaran hanggang twelve, ganon.
So hanggang twelve siya.
So, ayan mga ka-good morning, no? P- pwede palang tumawa dito mga ka-good morning, no? So, yung mga Santa Claus dyan, ate, magkano naman yan dyan? Ayan, dyan, oh.
Ah, ah. Yan ang yung, yung six feet, ang mabibili natin ng seventeen thousand.
Ah, yung six feet daw is seventeen. Yung, yung mga five feet lang, ganyan.
Ah, ten thousand.
ten thousand. Ayan mga ka-good morning, no? Kung gusto nyong gumanda ang inyong pamamahay, mga good morning tuwing Pasko, ayan, puntahan nyo lang si Ate Telma. Ayan, dito lang yan sa may harap ng Western Appliances.
Appliances.
Ayan, so, syempre yung mga, yung nagtitinda mga good morning, ang ganda-ganda din, oh, no?
Ariel, Ariel.
So, magre-reflect talaga yung, ano, yung, yung mga paninda niya. Ayan, so, meron din sila mga angel. Lahat dito mga ka-good morning, pwede nyong bilhin. Ayan, so, ayan, Ate Telma, no, uh, promote mo yung ano mo, yung pwesto mo. Ayan.
Gusto niyo pong bumili, ma'am, sir, dito lang po sa Jasa Road, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Sa harap lang po ng Aria Place, Western Appliances.
Hmm? Ayan. So, wala kang contact numbers kung sakali.
zero nine three five, seven eight seven, one four five six. F B page, F B page, Telma Lagdaan Lantern Maker.
Ayan, ayan. So, ayan mga ka-good morning, no? So, kung gusto niyo bumili mga ka-good morning, wag lang yung pangit. <laughs> So, dito na kayo mga ka-good morning kay Ate Telma Lantern, no? So, dito na kayo bumili mga ka-good morning, no?
Murang-mura po.
Murang-mura lang, pwede pa kayong tumawad mga good morning.
What?
Wag lang sagarin, ha? Kasi malulugi tayo.
Malulugi na po.
Malulugi yung puhunan mga ka-good morning. Yung tama lang. Ayan mga ka-good morning. So, di may bumili na ba itong gabing ito?
Okay. Oo, marami na.
Ayan, marami na palang bumili dito, no?
Ito po, ito po, namimili po sa akin, oh. Ayan po sila, oh.
Ah, ayan sila.
Ito.
So, hi mga ku- ay, kuya, hi.
Oh, taga Zambales pa sila. Taga Zambales.
Taga saan po kayo? Ah, taga Zambales, pa- taga Zambales pala sila. So, talagang dumayo pa kayo dito, kuya, no? So, anong plano niyong bilhin ito, kuya? Ah, ito. So, ang ganda ng ano na to, oh. Saan ko niyo lalagay, kuya, sa bahay ninyo? Dapat tag-isa kayo. Dapat tag-isa kayong bilhin.
Wala po akong pera eh.
Aga, <laughs> nagtuturoan sila sino boss. Kuya, bago kayo bumili, pumunta muna kayo sa bar namin. <laughs> Akyat muna kayo dun sa taas, uminom muna kayo. <laughs> Bago nyo to dalhin. Ayan. So, kuya, ano pangalan mo, kuya?
M J.
A J, ay, kuya, ikaw, ano pangalan mo, kuya? Pawis na pawis na ka na, kuya. Oh, ang init, no, kuya, no? So, lalong, lalong uminit dahil sa mga ilaw, no? Ayan, so, ayan mga good morning, may dumadayo talaga dito sa Pampanga, no? Galing pa silang Zambales, so, bibili sila ng uh, lantern or parol dito sa Pampanga, mga good morning. So, sikat talaga ang Pampanga dahil dyan sa mga parol na yan, mga good morning. Ayan, so, kuya, thank you ha. Mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at saka sa aking Facebook, Magnolia Zubiri, ang Reyna ng Bukid. Ayan, thank you. Ayan, so, daan mo na. <laughs> Ayan, mga ka-good morning, no? So, kasama ko pala si Burikat, <laughs> mga ka-good morning. Si Ara. Ayan, si Tita Ara. Ay, ang isa sa pinakamaganda naming floor manager sa Legacy. Ayan. So, mga ka-good morning, no? Bago ang lahat, um, syempre, bumisita din kayo sa aming, sa aming pwesto dyan sa may taas. Ayan, yung Legacy na yan, mga ka-good morning. Ayan, so, kung gusto niyo ng entertainment, kung gusto niyo ng manood ng kung ano, <laughs>
Ayan, oh. Kung ano, kung ano-ano.
kung gusto niyo mag-enjoy, ayan, so, <coughs> ay, ay, Diyos ko na, ano ako. Ayan, hanapin niyo lang si Tita Ara.
Hanapin niyo lang ako.
Siya yung mag-i-entertain sa inyo at magbibigay ng aliw. <laughs> Aliw talaga. So, ayan mga ka-good morning. Thank you so much. Ayan mga good morning. Ayan, nakita niyo naman kumikinang-kinang mga good morning. Ang, ang ganda.
Pasko na talaga.
So, grabe. Iba talaga pag Pasko sa Pampanga mga good morning, no? Hindi tayo nakikita dahil hindi maliwanag. <laughs> So, dito tayo banda. Ayan, Ate Telma kumakaway-kaway.
Dito, dito.
Ayan. So, ayan mga ka-good morning. Thank you so much mga ka-good morning. Good morning. Good morning.
Good morning!
Gabi na. <laughs> So ayan, ang saya-saya talaga sa Pampanga mga good morning. At marami talagang dumadayo dito kahit saang lugar, kahit malayo pang lugar, kahit sa ibang bansa dumadayo <laughs> sila dito.
Yeah. Para bumili lang ng lantern.
<laughs> Para bumili lang ng lantern. Pero alam ko meron din lantern sa ibang bansa eh.
Oh, pero mas mura kasi sa ano, Pampanga kasi dito yung lantern capital of the Philippines, di ba?
Oo. Mas mura doon kasi isang bayaran lang dito, magbibilang ka pa.
Doon nagko-cost mga triplet.
Oo. Oo. So, ayan mga good morning, no. So tandaan nyo mga good morning, dito, dito na lang kayo kay Ate Thelma Lantern. Ayan. So thank you so much. Sir, thank you ha.
Thank you, mga good morning.
Maraming maraming salamat kay pinayagan mo akong mag-vlog.
Thank you, thank you.
Mag-subscribe ka din sa aking uh, Facebook, Magnolia Zubiri.
Oh, yeah.
Ayan, makikita mo kaagad yun.
Magnolia Zubiri.
YouTube at saka Facebook. Ayan.
Magnolia Zubiri.
Oh, Magnolia Zubiri.
Z.
Parang Diana Zubiri, ganon. So, kamukha ko daw si Diana Zubiri dati ngayon mata. <laughs>
Ah, kamukha mo naman talaga.
So, ayan mga ka-good morning! Bye-bye mga ka-good morning!
Bye! Good morning!
Ayan, mag-bye-bye ka na, te!
Bye!